Ito guys, papalit tayo ng speed gearbox ng speedometer ng Mio Sporty at speed cable. Putol na rin kasi yung speed cable. Ayan. Ano ba yung sign ito? Ito kung sira na yung gearbox. Ito yung luma niya. Yan, ito yung luma niya. Mapapansin niyo yun, no? Merong gear yan doon sa loob. Yan. Tapos ito yung umiikot sa may mag. Ito guys, ayan. May gear yan doon na yan sa loob. Ito gear din to. Ayan, umiikot yan. Ito. Paikot yan doon sa may ikot nung nasa loob papunta rin sa may kable. Ito yung kable. Dito nilulusot. Ayan, pagka hindi na sumasabay, hindi na nagsasabay ang ikot ng dalawang gear na yan. Itong nasa loob at itong ibabaw. Inikot niya yan. Inikot niya. Pag hindi na nagsasabay, kaya niya, hindi na nagsasabay. Pudpud na yung gear sa loob. Hindi na gagana ang ating speedometer. Ayan. Ayan, hindi na yan gagana. Pag napudpud na tong gear yan, madalas mangyari. So yun, ganun lang pagkakabit nyo. Itatapat nyo lang yan itong sa may ito. May guide naman yan para pumasok dun sa may mags niya. Then papalitan na rin to ng kable. Yan, dito lang naman yan, paakyat yan. Dito yan nakalagay. Yan dito. Yan, naka ano lang yan dyan yan, naka-thread. Yan. Tapos naka-thread din dito sa baba. Yan. Naka-thread din siya. Ganun lang pag magpapalit tayo ng speed cable. Check nyo yung kable. Halimbawa sira, check nyo yung kable kung putol. Kung hindi naman putol, kung buo, check nyo to. Itong gearbox. Yan lang naman yung common na nasisira ang speedometer cable. So yun, at maraming salamat sa inyong panonood. At huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe. Ingat kayo sa pagkalikot. At God bless sa inyo.